Nababahala ang ating gobyerno sa paggamit ng China ng barkong pandigma sa pangharas sa ating mga barko sa Bajo de Masinloc kahapon. Para sa A F P, bagong taktika ito at simbolo ng pagiging agresibo. Live mula sa Camp Aguinaldo sa Quezon City, nangunguna sa balita si Brian Castillo. Brian, bakit nakakabahala ang nangyari sa Bajo de Masinloc kahapon?
Jiggy, pag sinabi mo kasing uh, barko ng Chinese Navy o yung mga tinatawag na gray ships, yan ay mga barkong pandigma. Kaya iba yung senyales ng paggamit niya ng China para iharas yung mga barko ng Pilipinas sa may Bajo de Masinloc. Dati kasi karaniwan itong mga Chinese Navy vessels ay nagmamatyag lang mula doon sa malayo at yung talagang pumupronta para mangharas, manghabol at mangharang ay yung mga barko ng Chinese Coast Guard at yung Chinese Maritime Militia vessels. Kaya paniwala ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner ay talagang target banggain ng mga barko ng China ang uh, B R P Suluan ng Philippine Coast Guard. Narito ang pahayag ni General Brawner.
Nagbago yung uh, yung uh, taktika ng China. Sa ngayon ay nag-deploy na sila ng Philippine uh, ng kanilang uh, P L A Navy, no? Uh, at it, isa itong uh, uh, simbolo ng uh, pag, uh, pagiging agresibo ng China. Sinasabi nila na tayo daw ang uh, nang, nanggugulo dun sa West Philippine Sea, pero kitang-kita natin kahapon dun sa nangyari na sila mismo ang uh, nanggugulo, no? Because they they continue to claim Bajo de Masinloc or Scarborough Shoal as their own territory. Hindi naman tayo pwedeng pumayag dyan.
At Brian, anong susunod na hakbang ng A F P matapos ang insidente kahapon?
Jiggy, magsasagawa ng conference ang A F P at ang P C G kasama si Pangulong Bongbong Marcos. Yan ay para pag-usapan yung mga gagawing hakbang ngayong uh, gumagamit na naman ng, uh, ng warships itong China. Iniwasan kasi yan sa loob ng mahabang panahon matapos nga yung uh, nangyaring standoff sa Bajo de Masinloc noong two thousand twelve kung saan nagtapatan yung mga barkong pandigma ng Pilipinas at ng China. Narito ang isa pang pahayag ni General Brawner.
Ngayon, na nandun na yung Navy nila, no? Ibang usapan na yon. So pag-uusapan po natin, namin yung ating uh, pwedeng gawing mga hakbangin at yung mga future na mga tactics natin upang uh, kontrahin yung, yung ginagawa ng China na ayaw tayong palapitin dun sa Bajo de Masinloc.
Jiggy, nagpapatrolya naman yung uh, ilang barko ng uh, Philippine Navy sa may area malapit sa Bajo de Masinloc. At sa gitna ng uh, panibagong uh, panghaharas ng China, iginiit ng Philippine Navy na hindi sila basta-bastang gagamit ng puwersa para tugunan ang mga ito. Narito ang